Ate! Ah, ah. Aray ko, ako pinahadulas. Sakit sa mga aking balakang. Ay po yung mangunguha na ng pako. Pako, pako, pako. Sobrang lakas po ng hangin, tas maulan. Guys, hindi po, yan po nakikita niyo, hindi yan pako, yan po'y tagunton. Kaya kami mamimili pa kung alin dito yung pako. Naka, medyo nakakalito po sila magkamukha. Magkamukha, para po sila yata magpinsan. <laughs> Patingin nga kung may nakuha ka na, Angie. Patingin. Yan baga yun. Ito ate, honey, tama.
Oo, oh, ayan, ayan.
Oh, ganito po ang pako. Ang kinukuha ko pikulubot at para siguradong pako talaga.
May Wala ba? Ba't matanda na? Kulubot ang kuyukot.
Kaya marami nang nakukuha si Ate Risa. Dito po si Kuya Emil ng aaga, tas dito rin po siya ng hahapon. Oh. <laughs>
Ayan, guys. Yung makukuha namin pako ay panlagay sa sihi.
Tingnan mo, galing na rito si ate, dito tumakuha.
Igagatan.
Alam mo, may napapansin ako. Nagsimula tayo sa pangunguha ng sihi, tayo nakayuko. Hanggang sa pangunguha ng pako, nakayuko.
<laughs> Abay, malamang.
Masakit na yung aking balakang.
<laughs> Rarayumahin ka na rin.
Ito baga.
Hindi auto. Ayan, nalubog na siya.
Ate, ka pala dito dumaan ako sumunod. <laughs>
Mm, di ba? Kasi nga malalim. Madaming ano ah, puno ng bayabas. May kasama kaming aso. Ano nang pangalan tong aso ito, tita?
Hindi ko kilala yung mga aso namin eh.
Yun lang kilala ko ah.
Bakit, bakit ang pangalan ng aso namin ay si si Bato, si Duterte, kasi si Las.
Si Onyok, yung nakakulay itim. Si Bato yan, si Bato.
Oh, si Bato nga yata.
Si Bato, sila si yung ano, yung isang kulay itim. Si Duterte naman na yung kulay brown, kulay. Ano sila, oh. Yung mga ilim magkakapatid.
Tingnan nyo naman guys, ang ganda dito oh. Tingnan nyo naman guys, kailangan mo na tumuad bago makakuha ng pang-ulam. <laughs>
Marami dito ate.
Oh guys, ang hangin sobra oh. Tingnan nyo naman oh. Ang hangin. Hmm. Diba? Ayan guys, hindi pa sila kontento sa mga nakuha nilang pako. Gusto nila yung madaming gulay para daw po masarap.
Guys, more comment. Magti-TikTok ako. <laughs>
Matigas pang balak na yan. <laughs> Kailangan pang ilaga.
Para po, more comment po. Mag-comment kayo kung gusto niyo mapanood ang aking TikTok.
Magdadalagang Pilipina daw po siya.
Paano nga ba mag-TikTok si Tita May?
Oh guys, yan yung nakuha ni Tita Ermalyn, yung may-ari ng vlog na ito. Hmm, diba? Tapos ayan na may mga nakuha nila, yung mga hawak-hawak nilang mga pako. Yung kay Tita Adjo po ay kakaunti, hindi po niya kilala yung pako. Mamaya na lang daw po pipiliin ko ano yung totoong pako. Ayan guys, medyo marami na daw yung nakuha namin. Ay nila pala. <laughs> Kami pauwi na.
Halika na!
Sinisipag pa yala ninyo. Ito naman mga ite.
Yan po si ate, kaya aming nakakasama lang every Sunday, ah, Saturday. Gawa na si ate po may trabaho, kaya hanggat maaari po pag Saturday ay kami may magbablog kami kasama siya. Gawa na si ate po may trabaho. So ngayon lang po uli namin siya nakasama.
Sobrang dami ng puno. Oh.
Ay, po, meron pa.
Di ba guys?
Ay, po mga hinog. Oh my God, mga hinog po.
Tingnan nyo naman guys, oh.
Mahinog.
Sobrang buko pa, ang laki na.
Hinog eh, yan, Angie. <laughs>
Awe! Akin na!
Aray!
Sila.
Angelo!
Hinog.
Ito!
Ay, oo nga.
Jay!
Guys, tingnan nyo, oh, ang
Tingnan mo!
Sasabi ang laki daw.
dami, guys. Ang lalaki, guys.
Oh! Guys!
Oh, look.
Ah! Ay pa oh!
Hilaw pa.
Maliit.
Guys, tingnan nyo naman, dito lang pala. Akala ko hilaw pa to. Yung pala hinog na.
Angelo.
Mak- Laki pa.
Agawan ng dalawa. Yan nakakagawa. Oh, mali.
Pag akin, hindi mo na makukuha.
Ang akin ay akin lamang.
Dapat pala tayo doon na sa
Ang iyo ay akin pa rin. <laughs>
Uy, Maji! Oo, kalaki.
Ay! Sun all. Guys, oh, tingnan ninyo. Mm.
Kaya, hindi naman ako sinusungan pang paa. Ang lalo sumakot. Siya, ang ate, ako lang sa kanya. Hindi ko na ako sabi hindi. Guys, sinaw pa.
Mm.
Guys, oh, hinog na hinog.
Well, ayan guys, malapit na kami.
Wala pa yung dudo.
Lamig kayo siya gawa sa nadulas. Ayan, malapit na kami guys.
Guys, pupunta kami ngayon kana Tiyo Abelino. Kami manghihingi ng niyog. At kami hindi nakapanguha ng niyog dun sa karita ni Kuya Emil. Wala kaming panggata. So, ayan guys, so, ang daming tumatalok. Ayun, dun yung sa amin. Na maraming manok. Ayun, putak ng putak.
Wala na yata yan.
Tao po!
Pwede po kami mahingi ng niyog.
Kuya Tim! Narito si Tiyo.
Ilan daw ba ano eh?
Mga... Pag malaki-laki naman kuya, kahit mga tatlo. Hmm, babalik ulit kami dito kana Tiyo Abelino at kami nadadaanan yung aming naiwang niyog.
Naiwan.
Yung aming iniwan pala.
Ito pala ang niyog Itong kapon po kanawahan.
Ate ang may dala ng niyog. Ito si Ate Lisa.
Nahiya ka sa lagyan. Ayan. Ang sabi ko lang na ko kay ano pa.
Tatapas ng niyog.
Ayan, hindi matatapa.
Hirap na hirap, girl. Push mo yan, girl. Tingnan mo na. <laughs>
Ah, tuturuan ako ni tatay.
Hmm. Ayan, guys. Naman talaga.
Parang mukhang madali lang kay tatay.
Pero kapag tayo medyo mahirap-hirap kasi nga ma maganit yung bunot. Tingnan naman guys, oh, ah, napakadali.
Ayos!
Yan guys, habang siya nagtatapas, tinutuloy yung gawa ni Lolo.
Di pa naman ito bulok.
O, diba? Ang ganda, diba?
Huwag mo lakihan. Huwag mo lakihan. Parang may pareha dati ito na. Oo, oh, nakalubog.
Aray ko.
Hirap na hirap, girl. <laughs> Natatay ka na, girl, dyan.
Saan po? Ah, doon.
Tutorial. Kailangan mo ng tutorial, Inday. Inday, kaabutan na fifty fifty. Gutom na yung ka- <laughs> Gutom na yung kakain na hindi ka pa din tapos.
Turok aw.
Ah, doon pala ang turok.
Eh, nakakuha mo, Inday. Tingnan mo naman, girl. Oh.
Ilan baga?
Tatlo lang po itong hiningi na. Tama na yan.
Tatlong kaganda natin. Wala ko siya po yan.
Mm.
Oh, doon na daw sa lupa. Ay, doon sa lupa. Ay, kaya kakulti.
Push mo yan, girl. Ayan, ganyan, girl, di ba? <laughs> Hirap na hirap nga si Titay.
Tara, kakaptatae.
Tito Juju na po nagtuloy at
Sige, mag-start ka.
sila po'y kanya-kanyang gawa. At ito naman pong isa ay naghuhugas na sihi para madali pagluluto agad. Ayun guys, lilinisan pa ng maigit para wala yung pinakamputik niya. Tingnan nyo naman guys, sobrang dumi. Mm. Yan, ganyan po, diba? Mm. Yan, si Tita Jojo naman yung nag kakayod ng niyog, panggata
Okay, okay. Tayo makakain na. Magutom na.
sa sihi na may pako.
Oy.
Mm. Diba?
Mm. Ay ng pako. Mm. Sila na palang dalawa, tinulungan at medyo madami-dami na daw yung kanilang madami-dami yung pako na gugutayin.
So yan guys, mag-start na kami magluto ni ate. At yan, meron na yung rekado, meron na yung bawang, luya, may asin na rin po. Takpan na muna natin. Tapos yan yung natapos na kaming maggutay ng pako. So mamaya na natin ilalagay sa huli. Madali lang naman po yung maluto at yan ay uh, mainitan lang ay okay na. Isang kulo lang iyan. Yan guys, si ate naman naglalagay na ng mainit na tubig para sa aming kinayod na nyog. So yan, magagata na po si ate. So yan guys. Siya po ang aming cook for today, Miss Angie.
Alam ko ba, hindi ko ba pinalo-halo?
Ayan guys, papaigahin daw muna bago lagay yung yung gata ng niyog. At ito may tubig pa. May tubig pa iyan. Eight. Ayan guys, lalagay na natin yung yung gata ng niyog.
Kumuha ka ng isa.
Ano?
Yan guys, lalagay na.
Sili.
Mm, di ba ga?
Ayan.
Eh, taklobe.
Oh, lagay na yung sili para medyo mahalang-halang, di ba? Kulo na siya.
Magkain ka na. Sabi mo eh, magpapapak ka lang.
Kulo na talaga siya.
Diba, alam hindi kumain.
Lalagay na yung gulay.
Oh, nakalalaga na tubig.
Di ba? Yan. Yehey, malapit nang maluto. Yan guys, luto na. Ilalagay na sa lamesa para kain na na.
Durog na ito. Hmm, sige na tayo.
Durog na po yung sihi.
Hmm, ito may tuyo.
Ayun.
Saka sila yan.
Tapos si Dayan.
Ah, dalawa.
Ano ulam ng dalawa doon, mama? Isda.
Ang kaya na.
Kasi alam ko si Dayan nagkain na din.
Lalo sa katre.
Oo nga, baka hindi nangalak ng tubig. Kaya ayan.
Katong mo.
Sobrang sarap talaga.
Hmm.
Nahog mapa, nahog mga paa.
Ito ang tuyo. Wala kayong ano, sasawan, suka.
Bakit?
Ay.
Gusto ko na iyan yata.
Hindi lang na ate Uya.
Ito nalagyan ng suka. Sili yun.
Sarap.
Ang tuyo, tayo madaming kanin. Kaya nga, tuyo. Ito ang yata.
Hindi lamig.
Nakakanin.
Hmm.
Mamaya na.
Ito.
Dahil dahil ito.
Maliliit naman ang hehe.
Uy, lutang sinadyaw ha.
Yung maliliit naman yung kuha.
Hmm.
Baka, paano itong common din?
May init dila ng kamay, ng dilatan.
Hmm.
Lukdok mo na kamay mo.
Ito ah, isda maliliit.
Di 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 di. Masarap naman na.
Sabay tayo nakapasingaw at tayo yung nakataas ang paa. <laughs>
Masarap na naman.
Ba't na si Dayan? Ayaw.
Nakatapos na eh. Nakakain to si Diana.
Ano na kayo sino
Iba naman yung ihaw.
Hmm.
Kumain. Eh.
Hmm, ano na, ang
Wala naman na, wala naman na na hito.
Pinapabot na lang naman si Aling. Sasabihin mo.
Okay, ito mo.
Nakatulo na.
Pati ang mga tita.
Ang totoo na.
Hmm.
Pati ang mga tita, ano ah, ini.
Sa kanina, madami kanin, wala ng ulam.
Tita Ine! April, kakain na daw! Tinatawagan po Pamilya Gloria.
Kaya wala siya.
Tsaka Pamilya Putispados, punta daw po dito, kakain daw po.
Tita Kuya.
Tita Huya! Tita Huya! Tita Huya! Kakain! Kakain! Halika daw!
Hindi ako makakita.
So, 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 so,
Sabi ko naman ang aking siyasa. Sabi ko, ate, sa pa naman kakain.
Hmm.
Maka makita mo nakakain.
Bro, pati, pati yung kanin ko, nasa kanami nga.
Sobrang dami yan ng kain.
Oh, siya ka sa waiting.
Ah,
Ako tapos nang kumain.
mm-hmm.
Natinik yata ako ng ano, sihi.
Baka may nababagtok kaya ganun.
Meron niya, nabagbag na ibang.
So, tinagkakahiyaan pa dito, ah, sihi.
Oo.
Hindi makain, kahit lang tayo sa mga
Uy, ulit.
Eh, baka talikod na yung kanyang buwan. Nakatalikod na. Baka nila... Para daw nila para makita. Yes, pinagupitan ko po kay Papa. Tingnan niyo naman guys, oh. Kakunti na yung sihi. Taog na. Tingnan mo naman, oh, malapit na niya maubos yung kanin. Oo, ay, makakain na kanin. Ay, yun isang puno doon. Oo, grabe ka naman. Oh, tingnan mo yung tangko, oh, tangko, oh, pati yung, ano ba ito, cellphone ito. Pero naubos ni April eh. Ay, din na lahat. Sa iyo nga yun, ay. Hindi ba? Naubos ko. Oo, naubos ko. Kaya kailangan ng dapa na malaki. Pare, yung magluti ka konti ka lang, malaki. Ano kami na, na lang. Ay, kaya, ay, pwede pa lahatin. Yung malalaking dapa tayo na napalang. Ay, ay, malalaki na. Kami ng linggo pa. Marami pa nga doon na naiwan. Dapat palagay ko, yung pa ko ninyo marami sa hindi maliliit. Saka ano pa ko walang. Sinasabi ko yung mga sisa, sinasabi ko sila. Oo, dapat sila, dapat ko doon sa may. Ito na naman. Sabi ako na pala. Dapat pala mag-alaga ng siya yan eh. Nakalihay. Mga isang taon mo wala. Aray! Amay daw sangit kay Nelo. Pino, pino, pino. Dali. Kanina nato napauntog doon. Nag-iyak mga daliri niya sa kamay yung lalaki. Wala ko yung kukun dito, dito kamanik yun.
Aba, wala si Papa. Apo! Apo! Apo!
Love chef lang.
Laway. Yung ay pinangmalaki.
Pati pa sila luto.
Apo! Apo!
Ibang kulay yan.
Ay, pero kumain niya. Ah.
Ako na tayo.
Ang lolo yung nakatatlo ng kain.
Konti lang naman kinakain ko.
Wow!
Dali.
Hindi ko malas ang
Ay, may dala malasa. Huwag mo bitawan niyan.
Hindi, ikaw naman ihuhulog mo eh.
Ate, oh!
Tikman mo.
Ano po yung sabaw ha? At ipapakain ko na din po sa aso ko kahit yung pinanginaw.
Tang, tang, tang,
Ano
At yung aso ko po ay hindi po pwede ng kangkong. Kaya po kailangan po ay hinimay na isda.
Wala, at wala nang ngipin.
Wala kayo na si Unyok.
Ubusin mo na.
Pakain ko sa aso ko.
Nayaya ka pa.
Unyok, si Unyok, si Unyok.
See you guys on my next vlog.
Takdan sa atin.
Bye-bye!
Teka muna ha. Sali mo yung ano, yung yung ulam doon sa kon.
<laughs>